Tayo bilang anak na isang masunurin, nag-aakala tayo o iniisip natin na ang ating magulang kailanman ay hindi magkakamali. Ngunit, ito po ay minana lamang natin sa mga sumakop sa ating Kastila, humigit kumulang noong March sixteen, fifteen twenty-one. Makikita po natin na meron tayong taon na sinasabing B C. Ano pong ibig sabihin ng B C? Before Christ. So ibig sabihin, nung wala pa si Jesus Christ, alayhi salam, wala pa pong Kristiyanismo. Ngunit saan talaga nagsimula ang katagang Christian or Kristiyano? Sa inyo pong kasulatan, ikukot po natin para mas mapaniwalaan natin, ito po ay hindi nanggaling sa bibig ni Jesucristo, peace be upon him. Hindi nanggaling sa mga disipulo. Ito po ay ibinansag lamang ng mga kalaban ng mga disipulo. Ito po ay matatagpuan natin sa katanungan na yon. Sa inyo pong kasulatan na tinatawag na Biblia, matatagpuan po ito sa Acts eleven twenty-six. Acts eleven twenty-six. Ganito po ang nakalagay. And when, and when he had found him, he brought him unto Antioch, and it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people, and the disciples were called Christian first in Antioch. So nang hinanap po ni Barnabas, hinanap niya sa Tarsus si Saul, at nang ito ay matagpuan niya, sila ay nag-ipon-ipon sa isang bahay na tinawag na simbahan. At doon sa Antioquia, unang itinawag ang salitang Christian. Pinakauna sa Antioquia. So lumabas po ang salitang Christian, wala na po si Jesus Christ. Peace be upon him. Bakit? Kung titingnan po natin, na reference natin, halimbawa ay dictionary. Ano po ang sabi ng dictionary?
Christianity derived from the word Christ. So ang Kristiyanismo ay hango sa salitang Kristo. Kaya po nagkaroon ng Christianity. So ibig sabihin, matagal nang wala si Jesus Christ, peace be upon him, saka pa lamang po lumabas ang katawagan na Kristiyano, at ito ay hindi nanggaling sa bibig ni Jesucristo, peace be upon him, o galing sa kanyang mga apostoles, bagkus ito ay ibinansag lamang sa kanila galing sa labas. Halimbawa tayo, mga grupo natin, nag-ipon-ipon dito, alam ng mga kalaban na tayo yung mga tagasunod ni Jesus Christ, sabi ng mga taga dyan sa kalsada, ayan o, nag-ipon-ipon yung mga Christian. Okay, ano po ang pinagsimula ng salitang Christ? Okay? Ito po ay hango sa salitang masaha. Hebrew word, masaha. Ibig sabihin ng masaha, to rub, to massage. Masaha, parang Tagalog, di po ba? Okay, yung root word ng Hebrew na masaha, napunta ito sa isang Hebrew word na Messiah. Kung tayo po ay sa panahon na nung tayo ay mga nasa Pilipinas, napapansin po natin na pagka-Christmas, yung pari may daladalang hubad na manika. Hindi po ba? At yung mga nakando nakaluhod sa unahan ay pinahalikan ng pari at ang sabi niya, si uh, uh, Messiah Jesus, Messiah Jesus, Messiah Jesus. Hinahalikan naman natin. Okay, ano po ang ibig sabihin ng salitang Messiah? Ito po ay napakalaki ng kaugnayan para malaman natin bakit nagkaroon ng Kristiyanismo. So galing sa Hebrew word na masaha, napunta sa salitang Messiah, at kung ito ay itatranslate natin sa English, ang ibig sabihin po ng salitang Messiah ay the anointed one, o kaya the appointed one. So ibig sabihin, bilang Messiah, si Jesus Christ ay inappoint, anointed, appointed. Inappoint siyang ano? Isang mensahero, isang sugo. So, yung pong salitang anointed one or appointed one, isinalin po sa salitang Grego nang ibig sabihin ay Christus. At sa Latin, Kristo, at sa English ay Christ. Doon po hinango ang Christianity.
So ibig sabihin, doon pa lamang po sa salitang Messiah, ang ibig sabihin siya ay ipinadala bilang isang mensahero. Hindi sa ibang pakahulugan pa, kundi yun mismo ang eksaktong pakahulugan na salitang Messiah. Siya ay anointed one or appointed one. Na sa Greek ay Christos, sa Latin ay Kristo, at sa English ay Christ. Doon po galing ang Christianity. Kaya kung titingnan po natin, ang, ang salitang Kristiyano ay lumabas, wala na matagal ng panahon na wala si Jesus Christ, peace be upon him. Hindi niya alam, sapagkat sa kanyang kapanahunan, hindi naman Kristiyano si Christ, peace be upon him. Sapagkat lumabas lamang ito, wala na siya. Kaya kung makikita po natin, may mga taon sa pagbabalik natin ng mga pangyayari sa buhay natin na nagdaan, nalalaman natin sa mga taon B C. Before Christ. So before Christ, walang Christianity. Ano po? Okay. Mayroon pa pong isa yan. Yung sinabi ko kanina ay sa Acts eleven twenty-six. Mayroon pa po yan sa Acts, Acts twenty-six twenty-eight. Ito po ang reference natin, mismong sa uh, Biblia nila. Then Agrippa said unto Paul, Almost thou persuadest me to be a Christian. Halos nakumbinsi na niya, ha, ni Paul na maging Kristiyano si Haring Agrippa. So yun po ang pangalawa. At ang pangatlo ay meron pa pong sinasabi rito sa Biblia, sa First Peter, na kung ikaw man ay nagdusa o nag, uh, nagkati, nakatikim ng mga pasakit, pagtiisan mo sapagkat ikaw ay isang Kristiyano. So tatlo lamang po matatagpuan natin ang mga katagang Christian dito sa kanilang kasulatan. At ito po ay pinakauna sa Antioquia at hindi pa nanggaling sa bibig ni Jesus Christ o sa bibig ng mga apostoles, bagkus ito po ay galing sa mga kalaban. Okay, ano po? Yun bro ang uh, masasabi natin doon sa bagay na uh, tanong mo na saan ba galing ang salitang Kristiyano o Christian. So may iba pa po tayong katanungan. Ah, sa'yo po, Brad?
Ang katanungan ko lang po, uh, saan po nanggaling at paano po nabuo itong Biblia?
Masya Allah. Masya Allah. Kasi hawak-hawak ko po yung reference natin, ay dapat din sigurong malaman tama yung tanong ni Brad. Masya Allah. Dapat din po sigurong malaman natin kasi nagkukut ako dito, ay dapat din malaman natin saan ba nanggaling ang Biblia. Ano po? Okay. Ang Biblia, kung titingnan po natin, may nakalagay po dito, Holy Bible. Ano po? Bakit ang Bibliyang salita ay wala tayong matatagpuan sa loob? Kahit sa kabila, wala. Sa loob, kahit po ito ay saliksikin natin,